One of the very worst uses of time is to do something very well that need not be done at all. Brian Tracy. Sigurado ako, lahat tayo ay nakaranas na ng ganitong sitwasyon. May isang bagay na kailangan gawin pero hindi mo gusto, kaya't ipinagpapaliban mo ito. Halimbawa, may importanteng tawag sa telepono sa trabaho na gusto mong iwasan o kaya may report na kailangan mong tapusin pero ipinagpapaliban mo hanggang sa huling minuto. O kaya may presentasyon na kailangan mong gawin, ngunit hindi mo kayang simulan dahil hindi mo magawa ang mga slides. Ayon kay Brian Tracy, ang mga bagay na iniwasan o ipinagpaliban mo ay tinatawag niyang palaka, frog, at ang pinakamainam na solusyon ay kainin mo ito muna. Sa kanyang aklat na Eat That Frog, ibinahagi ni Brian Tracy ang dalawampu't isang paraan para matigil ang pagpapaliban ng mga gawain at magsimula ng mas productive. Kinuha ni Brian ang pangalan ng aklat mula kay Mark Twain na nagsabi, "Kumain ng buhay na palaka sa umaga at walang masamang mangyayari sa buong araw." Ibig sabihin, kung magawa mong tapusin ang pinakamahirap at pinakamahalagang gawain sa umaga, magiging mas magaan ang buong araw mo. Ang pinakamaganda sa aklat na ito ay maaari mong piliin ang mga estratehiyang gusto mong gamitin. Hindi mo kailangang sundin ang lahat ng tips. Pwede mong i-apply ang mga naaayon sa iyong sitwasyon o schedule at simulan ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Bagamat ang aklat ay isinulat mula sa perspektibo ng negosyo, may mga paraan din itong makakatulong sa iyong personal na buhay. Halimbawa, kung ikaw ay isang estudyante o may mga gawain sa bahay, maraming estratehiya ang maaari mong gamitin para mapabuti ang iyong produktibidad at magawa ang mga bagay na ipinagpapaliban mo. Una, ihanda ang iyong mesa. Minsan, hindi pa natin alam kung aling gawain ang angkop na gawing palaka o task. Maaari mong gamitin ang pitong hakbang na ito para malaman kung anong gawain ang pinakamahalaga at kung paano ito dapat simulan. Una, i-define ang iyong layunin. Ano ba ang gusto mong makamit? Ano ang iyong target? Dapat malinaw kung ano ang gusto mong mangyari. Pangalawa, isulat ito. Isulat ang iyong layunin para hindi mo makalimutan. Ang pagsusulat ay nakakatulong para mas maging seryoso ka sa iyong layunin. Pangatlo, mag-set ng deadline. Magtakda ng oras kung kailan mo gustong tapusin ang iyong layunin. Kung walang deadline, madalas ay ipinagpapaliban lang ito. Pang-apat, ilista ang mga hakbang na kailangan para maabot ang layunin. Ano-ano ang mga kailangan mong gawin para magtagumpay? Gumawa ng listahan ng mga tasks. Panglima, hatiin ang listahan sa mas maliit na mga gawain.
Ang isang malaking gawain ay maaaring magmukhang nakakatakot. Hatiin ito sa maliliit na tasks na mas madali mong matatapos. Pang-anim, mag-action na. Pagkatapos ng lahat ng pagpaplano, simulan mo nang gawin ang mga gawain. Hindi makakatulong ang pagpaplano kung hindi mo ito gagawin. Pangpito, gumawa ng kahit isang bagay araw-araw. Habang tumatakbo ang mga araw, gawin ang kahit isang bagay na magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong layunin. Pangalawa, magplano araw-araw. Kapag mayroon ka ng listahan ng mga gawain, magsimula ng magplano. Gumawa ng plano para sa buong linggo o buwan at itakda kung kailan mo matatapos ang mga ito. Pwede mong i-adjust ang plano kapag papalapit na ang deadline, pero mahalaga na meron kang planong sundan. Sa gabi bago ka magpahinga, maglaan ng kahit sampung minuto para ayusin at planuhin ang susunod na araw. Sa ganitong paraan, kapag umaga na, hindi ka na maguguluhan kung ano ang una mong gagawin at makakapagtrabaho ka agad. Pangatlo, gamitin ang walumpung dalawampung na batas, Pareto Principle. Ang rule ng walumpung porsyento at dalawampung porsyento o ang Pareto Principle ay nagsasabing dalawampung porsyento ng mga gawain mo ay magdudulot ng walumpung porsyento ng mga resulta. Ang dalawampung porsyento na ito ang frog na kailangan mong unahin. Karaniwan, ang palakang ito ang pinakamahirap na gawain sa iyong listahan at ito rin ang pinakamadalas na ipinagpapaliban mo. Kaya't ang pinakamagandang gawin ay kainin mo na ito. Pang-apat, isipin ang mga mangyayaring consequence. Madaling iwasan ang mga gawain na hindi mo gustong gawin, pero kung hindi mo sila gagawin, anong mangyayari? Kung hindi mo tatapusin ang isang mahalagang proyekto, baka mawalan ka ng trabaho. Kung hindi mo pipiliin ang tamang oras para mag-ehersisyo, baka magpatuloy ang iyong pagiging hindi malusog at hindi magiging magaan ang pakiramdam mo. Mayroong maraming sikat na quotes na nagsasabi tungkol dito, at isa na dito ang sinabi ni Jerry Rice, "Ngayon ay gagawin ko ang mga bagay na hindi kayang gawin ng iba, para bukas ay magawa ko ang mga bagay na kayang gawin nila." Ang ibig sabihin nito ay ang mga sakripisyo na ginagawa mo ngayon ay magbibigay ng magagandang resulta sa hinaharap. Panglima, gamitin ang A B C D E na paraan. Kung mahirap ka mag-prioritize, maaari mong gamitin ang A B C D E method ni Tracy. Isipin mo na ang iyong A na gawain ay ang pinakamahalagang gawain, ang B na gawain ay may katumbas na kahalagahan, ang C ay mga gawain na walang malaking epekto, at ang D at E ay mga gawain na hindi talaga kailangan gawin. Kung kailangan mong magpili, unahin ang mga A at iwasan ang D at E. Ang pagsusunod sa A B C D E method ay makakatulong sa iyong matutunan kung alin sa mga gawain mo ang pinakamahalaga. Pang-anim, mag-focus sa mga pangunahing resulta.
Minsan, napapansin natin na maraming effort na ang ginugol pero hindi tayo nakakakita ng resulta. Halimbawa, baka nagpapakasipag ka sa social media para magpa-popular pero hindi naman ito nagdudulot ng kita o ibang makabuluhang resulta. Mag-focus sa mga bagay na talagang magdadala sa iyo ng success at hindi lang sa mga vanity metrics gaya ng views at likes. Pangpito, Law of Force Efficiency. Ang Law of Force Efficiency ay nagsasabing kung mayroon ka lang isang bagay na magagawa sa isang araw, dapat ay mag-focus ka sa pinakamahalagang bagay na kailangang matapos. Hindi palaging kailangan na dalawampung bagay ang matapos sa isang araw. Minsan, mas mabuti pa na isang mahalagang bagay lang ang magawa kaysa maraming maliit at hindi gaanong mahalaga. Pangwalo, kapag oras na. Para magtrabaho, magtrabaho. Bago magtrabaho, kailangan mong ihanda ang iyong sarili at ang iyong lugar para sa productivity. Sa Deep Work na libro ni Cal Newport, itinuturo niya ang pagpaplano ng maayos na lugar para magtrabaho, halimbawa, pagpapatay ng internet, pagtanggal ng cellphone, o pagsusuot ng earphones para wala kang istorbo. Ang isang environment na walang istorbo ay makakatulong para maging mas produktibo ka. Pangsyam, ihanda ang iyong gawain bago pa magtrabaho. Huwag mong gawing dahilan ang pagkakalimot ng mga gamit sa trabaho. Kung may kulang at kailangan mo pang lumabas para kunin ito, mawawala ang momentum mo at mahirapan ka nang magpatuloy. Maglaan ng oras para ipunin lahat ng gamit na kailangan mo bago mag-start ng seryosong trabaho. Pangsampu, mag-focus sa isang gawain lang. Ang multitasking ay isang maling akala. Ang utak ng tao ay hindi kayang mag-focus sa maraming gawain ng sabay-sabay ng maayos. Kung mag-multitask ka, bababa ang kalidad ng iyong trabaho at babagal pa ang paggawa. Mag-focus sa isang gawain ng buo at mas mabilis at maayos mong matatapos ito. Ikalabing isa, paunlarin ang iyong kasanayan. Ang pakiramdam na hindi ka sapat ay isa sa mga dahilan ng pagpapaliban ng gawain. Upang malabanan ito, kailangan mong patuloy na mag-aral at mag-improve. Kung may mga bagay na hindi ka pa magaling, mag-aral ka pa. Habang lumalaki ang iyong kaalaman, magiging mas madali para sa iyo na mag-take action agad. Ikalabing dalawa, gamitin ang iyong mga kalakasan. Hanapin ang mga bagay na magaling ka at magtuon sa mga ito. Kung magaling ka sa isang bagay, madali kang kikita mula dito. Labing tatlo, alamin kung ano ang hadlang sa iyo. Tingnan kung ano ang mga bagay na humahadlang sa iyong trabaho. Kung may mga unimportant na bagay sa iyong kalendaryo, alisin mo sila. Labing apat, maglagay ng pressure sa iyong sarili. Gumawa ng pressure sa sarili mo tulad ng paglagay ng mga deadline o mga kondisyong kailangan tapusin. Labing lima, kilalanin ang iyong chronotype. Alamin kung kailan ka pinakamagaling magtrabaho, kung umaga ba o gabi.
Labing-anim, maging cheerleader ng iyong sarili. Magtiwala sa iyong sarili at maging positibo. Makikita mo na mas madali mong magagawa ang mga bagay. Labing pito, itabi ang teknolohiya. Kapag nagtatrabaho, iwasan ang mga distractions mula sa teknolohiya. I-off ang iyong cellphone at social media. Labing walo, hatiin ang malalaking gawain. Hatiin ang malalaking gawain sa maliliit na bahagi upang mas madali itong tapusin. Labing siyam, maglaan ng oras para kumain ng palaka. Maglaan ng oras sa iyong kalendaryo para tapusin ang pinakamahirap mong gawain sa araw na yon. Ikadalawampu, hanapin ang iyong flow, alamin kung ano ang pinakamagandang oras at lugar para sa iyong trabaho upang maging produktibo. Dalawamput isa, tapusin ang sinimulan, huwag tumigil hanggang matapos mo ang isang gawain. Kung masyadong malaki, hatiin ito sa mas maliit na tasks. Isa sa pinakamasamang gamit ng oras ay ang paggawa ng isang bagay ng mabuti na hindi naman kailangang gawin.